RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Medellin, Cebu, nga naa na karon sa Florida, United States. Nga tumatatampo nagdasangan nga Wendy.
Recorded by Radio Mo TV.
Sa ato pa, kamong tulo sa imong mga kuya, way tinuod nga anak ninyo kay adopted mo?
O, day. Dili gud ka anak ang nag-adapt namo. Unya, wa sad siya maminyo. Actually, silang duha sa igsuon nga babae. Sila may nag-adapt namo.
Oh, mao ba?
Swerte kaayo mi. Kay pinangga kita ayo mi nila bisan dili mi nila kadugo.
<laughs> Makita man day. Ikaw lang gani oh. Buhong kayo kas mga material nga butang bisan og matod nimo wa ka mangayo ana.
<laughs> Mao bitaw.
Kumusta ang inyong pagtuon?
Okay ra, ma.
Ikaw, Zach.
Ah, okay ra sa ma.
Ikaw, Brandon?
Okay na sad, ma.
Aray,
Wendy, ano ka?
Uy, hala.
Napaakan ako kong dila. Oh, hala, dugo.
Nagdugo imong dila. Ijot, magkasa ko, guys.
Ah, ako na lang.
<laughs> Mao gyud nay akong gusto ninyo. Kay pinangga gid kaayo ninyo inyong manghod nga babae.
Kinahanglan nga sultihan na nato sa mamas tinuod.
Naibaw ko. Pero wa pa ko mahibaw kung saon.
Sultihan ninyo sa unsa?
Oh.
Nga mo'y relasyon?
Kuya,
Kuya Brandon.
Giunsa ninyo paghuna-huna? Wa ninyo huna-huna akon unsay bation sa tuinan.
Pero dili na mo siya tinuod nga inahan. Dili mi kadugo ni Wendy.
Bisan pa. Bisan kinsa pang inyong pasultihon. Sayop gyud kina ninyo. Huna-hunaan na ninyo bayo.
Di pa tingali karon ang hustong panahon, Wendy. Nga sultihan to sa mama.
Zach.
Unya lang siguro kung magkahuman pag-eskwela.
So magpaabot pa tag pila ka tuig.
Dali ra ang pagdagan sa panahon. Magpaabot na nato sa hustong panahon.
Paabutan na lang nga makakita kog trabaho. Then sultihan gyud nato si Mama sa tinuod.
Zach. Nakakita na kag trabaho?
Oh, hindi.
<laughs> So, kano sa man nato sultihan sa mama?
Oh, sige, kaon pa mo. Daghan ko giluto para ninyo. Ang inyo ginang mga paborito akong giluto.
Kining ma.
Hmm?
Doon na mi isulti si Wendy.
Oh, sige. Unsa man na?
Kuan, ma.
Kining plano na mong magpakasal ni Wendy, ma.
Unsa?
Recorded by Radio Mo TV.
Oh, nagbinuang mo, di ba?
Ma, tinuod ang gisulti ni Zach.
Pero igsuon mo.
Ma, naibaw man ta nga dili gid miigunsa, diba?
Ah, dili pwede. Unsa na lang ikasulti sa mga tao nga nakaila nato kung inyo nang buhaton, ha? Wa ba mo kaybaw? Kung unsa ni kadakong uwaw unya sa atong pamilya?
Ma, importante pa rin isulti sa laing tao kaysa among bation nga imong mga anak.
Ma, mahal na mo ni Wendy ang usag-usa.
Wa ninyo tuyo ah. Pero inyong gipadayon.
Kuya Brandon.
Ma, please.
Oh, <laughs> dili.
Sabta mi.
Dili pwede. Wendy, anak.
Ma. Manusuko ka na ako.
Wa. Wa, nak. Nakalitan lang ko. Abi nimo. Wa ko makatuog gabi sa pagsigig huna-huna ninyo ni Zack. Wa na ko ni i-consider sa dihang giadapta mo nga posible ning mahitabo ninyo tungod kay dili mo kadugo.
Ma.
Ah, bugat man sa akong buot. Pero wa ko'y mahimo. Tungod kay mahal gyud ninyo ang usag-usa.
Sa ato pa, ma. Musugot na ka.
Ah. Ikalipay na ko, nak, nga malipay mo. Ingon anak ta mo ka pinangga.
Thank you, Ma. Thank you. Ito na ko si Zach, Ma. Isugot na si Mama, Zach. Okay na siya nato.
Unsa? Yes! Yes!
<laughs> Makapakasal na kita.
Mahal kita ka, Wendy.
<laughs> Mahal sad kaayo, tika. Oh, nihulong lagi ka.
Ah, ayaw. Kinahanglan nga sa unang gabi ini sa atong kasal.
Zach. Maglakaw mo ni Mama?
Oo, pero mabalik ra dayon mi. Upadrive lang siya kay nako na siya paliton sa lungsod.
Ah, okay, sige. Si Kuya Brandon?
Sayo ko nung milakaw. Nang nananghid di mama.
Ah, okay. Amping mo. Hapon naman. Wa pa man sila sa mama og Zach. Tingalig na alig hapit. Oh.
Wendy.
Kuya Brandon? Nakainom ka? Hubog ka?
Wendy.
Oh.
Anong dili ka man lang ako?
Kuya Brandon, buhi ko. Hugot kay mo pagakos na ako.
Wendy, dako kay ko gusto nimo. Di ba ka na?
Kuya Brandon, hubog ka lang.
Dili. Di ko hubog, ha?
Kuya Brandon, ayaw!
Ang mo.
Kuya, ayaw, maluoy ka.
Kanang si Zack pa man, ha?
Kuya.
Ako ba yung nimo?
Kuya, ayaw! Ayaw!
Kinahanglan ako mo'y makauna nimo.
Kuya! Kuya Brandon, ayaw! Ayaw!
Oh, Wendy! Wendy, nga no, unsa nahitabo, ha?
Unsa nitabo?
Si Kuya Brandon. Ay, ako giloko.
Unsa?
Ginoo ko!
Asya! Asya! Pagtaon ko siya!
Ah, ah, Zach! Oh, Wendy! Wendy, anak!
Hangtod karon, wa pa mabalik si Zach gikan nangita ni Brandon.
Magabiin na kaayo. Unsa ba kinahitabo? Nakitaan ka ni Zack si Kuya Brandon.
Eh, salamat. Salamat kay diya. Nga mo si gawas.
Ngano, Tansyo?
Mercy, si Zack, nagkita Diyos sa kakahuyan. Ug walay kinabuhi.
Oh, unsa? Ay, dili! Dili! Ginoo ko!
Nganong nahitabo man ni nato, Zack? Ngano man?
Nak, nak, husto na. Husto na, anak.
Ma, kinahanglan magbayad si Kuya Brandon sa iyang gibuhat nako og ni Zack. Hayop siya. Hayop siya.
Nak, hangtod karon, wa pa gihapoy balita ang mga pulis ni Brandon.
Ma,
Nak, manglarga ta. Mamahawa ta dinhi.
Unsa, ma?
Itugyan nato sa balaod ang pagpangita ni Brandon. Pero, maoy gusto nako nga mo focus kasi imong healing sa pagkakaron. Ug nauna-una nako nga manglarga tas gawas aron. Mas dali para nimo nga malimtan ang tanan.
Ma.
When I think back on these times.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao katong mga higalang kaagi ni Wendy nga taga Medellin, Cebu, nga naa karon sa Florida, United States. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, There You'll Be. Sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang ni ning tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
In my dreams, I'll always.